At taon-taon, kabahagi ng sinasagawang Lingap sa Mamamayan ng Iglesia Ni Cristo, ang New Era General Hospital. Yung po mga doktor, nurses at iba pang medical workers ng pagamutan nagkakaisa sa pagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa mga kababayang nangangailangan. Sa pagkakataong ito, sa lungsod po ng Marikina, sinagawa ang free medical mission kaakibat ng pamamahagi ng care packages sa mga pamilya, katulad na lang ng tricycle driver na si Russell. Si Laila Tumanan sa report.
Sa isang maliit na silid dito sa Barangay Tumana, lungsod ng Marikina, nakatira ang isang pamilya na may pangarap at pag-asa.
Hello! Kumusta?
Tara, kilalanin natin sila. Si Russell Sagot, isang tricycle driver, at ang kanyang may bahay na si Jennifer Sagot.
Gano'n na kayo katagal naninirahan dito, Russell?
Magdadalawang taon na po. Kasi ang hanap buhay ko doon sa probinsya po namin, sa Zamboanga, tricycle po talaga. Pero kasi ang hirap po ng pamasada namin doon, ang konti lang kita. Tapos dami pang mga tustos. Kaya kulang talaga, hindi ka makaipon.
Ang pamilyang sama-sama kayang lagpasan ang lahat ng problema. Kahit sa pinakamahirap na sandali, pamilya pa rin ang karamay.
Araw-araw halos nag-iiyak ako eh. Sabi ko nga, mas oo, kailangan natin ng pera, pero mas kailangan natin yung pamilya. Kasi mahirap pagka nahiwalay ka sa pamilya mo.
Sabi niya, maliit lang daw. Okay lang naman, kahit maliit, at least nagkasama po kami.
Sa kabila ng ganitong kalagayan ng pamilya ni Russell, hindi pa rin maiiwasan ang hamon ng buhay. Nagkaroon ng bukol sa balikat si Russell na nagbigay ng alalahanin sa mag-asawa.
Minsan nga po, naiiyak ako eh. Yung ano, mahirap talaga po eh, maghanap. Pero kailangan po talaga eh, magtitiis po kami. Kahit sobrang hirap po.
Isa si Russell at ang kanyang pamilya sa tumanggap ng paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng Lingap sa Mamamayan na ginanap sa Marikina Hotel and Convention Center. Naging tampok ang medical mission na pinangunahan ng New Era General Hospital kung saan ibinahagi nila ang tulong medikal para sa komunidad na ito, maliban pa sa ibinigay na care packages.
Meron tayong sinet up po na minor surgery area. Ano po ba yung mga minor surgery? Ito po yung may mga cyst, may mga bukol na maliliit.
Tila nabunutan ng tinik sina Russell at Jennifer matapos ang matagumpay na operasyon sa tumubong bukol sa balikat nito dahil sa Lingap sa Mamamayan.
Salamat po talaga na sa mga ganitong mga aktibidad na lagi niyo pong nilulunsad. Malaking tulong po sa amin to, lalo po sa mga may mga sakit.
Masaya po ako kasi naoperahan na po siya.
Ang gawaing ito sa pangunguna ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, ay malaking tulong upang matugunan at mabigyan ng atensyon ang kalusugan ng bawat mamamayan na nangangailangan. Sa panahon ng pangangailangan, lalo na sa oras ng karamdaman, isa ang New Era General Hospital sa tutulong sa atin na may pagmamahal. Mula dito sa lungsod ng Marikina, Laila Tumanan para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan.